Ano guys, may sabihin ako sa inyo. First time na first time ko talaga to. Ito guys, first time ko talaga to guys ha. Ito kasi guys, may nagpadala sa akin. Malamang si HungerBox. Oh my God. Diba nga kumain ako dito, tapos bagong menu daw nila to, ayan o, burger na hindi ko pa alam kung anong nasa loob niya guys. Pero nga, titikman daw natin. Ayan, tsaka meron pa silang binigyan na shawarma. Yung favorite na favorite ko talaga. Kung matitikman nyo lang talaga tong shawarma nila dito, sobrang sarap, sobrang creamy. Wala akong masabi. Ayan o. Ito talaga yung pinaka nagustuhan ko sa HungerBox. And syempre marami pa silang menu. Hindi lang shawarma and ano dyan. Marami din sila. And ito talaga. Ito talaga yung ipapatikim sa atin guys. Kasi bagong menu nga daw nila to eh. Bagong menu. Hala! Overloaded burger! Overloaded burger guys. Ito yung parang sa Jollibee guys oh. Pero dito grabe, mas parang jumbo. Ayun oh. Kita nyo pa guys oh, sobrang crispy. Parang ang crispy nung ano guys oh. Para ka namang ano dyan. Charis, titikman na natin. Mainit-init pa guys ah. Grabe. Hindi na ako magtataka kung masarap ba to kasi lahat naman ng product ng, ay, product ng tinitinda ng HungerBox is masarap talaga. Highly masarap talaga. So yan, titikman na natin siya in one, two, three, go. Mm. Mm! Mm! Ang sarap! Mm! Ang lutong nung ano ah, nung chicken. Mm! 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 Ang sarap! Ang sarap! Para ka na kumain ng isang buong chicken. Mm. Mm, ang sarap. Mm. Mm. Ang sarap. Grabe, saktong-sakto talaga yung lasa ng HungerBox. Mm. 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 Hindi ako nagsisinungaling guys. Ang sarap! Overloaded! Mm. Mm. Ang sarap. Mm. Ang sarap guys. Nagsiselfone na ako dito. Tapos, lang guys ah. Nag-enjoy ako sa bagong menu nila eh. Hindi ko alam kung ano tawag dito. Basta pinadala na lang nila sa akin. Ayan, kita nyo naman oh. Ang laki pa talaga ng chicken. Mm. Ang sarap. Sarap naman ng HungerBox.
Mm. <laughs> Kapag bibili ka ng ganito guys, hindi ka na mabibitin kasi isang kagat mo palang busog na busog ka na talaga. Paano ka pa kaya kung ganyan kalaki oh? Oh, mm. Kumain ka, kumain ka. Perfect. Mm. Mm, saan? Tsaka may ibang may ibang lasa yung chicken nila eh. Sobrang sarap yung, na malinamnam siya, parang ganun ba? Mm. Ang sarap. Mm. Ang sarap. <laughs> Ako guys ha, ako na nagsasabi sa inyo, hindi ako nagsisinungaling. Paulit-ulit ka kasi eh. Mm. Ang sarap. Ang sarap ng chicken. Siya naman lang ang papatikim natin guys. Oh. Mm. Oh, tikman mo kung gaano kasarap. Mm.
Sarap!
Ang lasa ng chicken.
So, sobrang juicy niya.
Oh, di ba? Juicy ang sabi ko kasi sa inyo eh, juicy. Ang sarap.
Masarap.
<clears throat> Mm.
Ang sarap!
Ay, guys. Yun lang ba? Meron pa yung shawarma. Doon lang sa faraway. Hello guys, nagulat ako nung pagbukas ko. Shawarma. Bagong menu din pala nila guys, so chicken, chicken curls. Ayan o, akala ko kasi guys, ito talaga yung shawarma nila na yung binili ko. Pero iba rin pala yung shawarma nila. First time ko lang talaga nakatikim ng shawarma na may chicken sa loob. So go. Mmm. Ang sarap din. Grabe! Mmm. Mmm. Ang sarap din. Iba rin pa. Akala ko pa. Mmm. Mm. Ah. Mmm. Mmm. Ang sarap. Mmm. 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 Napakaganda ng idea talaga ng HungerBox guys, oh. Dapat talaga karne yung nandito pero naisipan nila na chicken na lang yung ilagay. Perfect din pala to. HungerBox pala kata gumagawa nito eh. Kung di nyo pala tatry, i-try nyo na. Mmm. Ah. Mmm. Perfect! Yung chicken nila guys ha, in fairness, malambot. Mmm. Mmm. Mmm, sarap!